Ang araw guys, bali paano nga ba maglinis ng gripong plastic yung ganito. Bali kagagawa lang, mahina tulo niyan. Ayan. Baka barado lang. Bali kailangan nyo na lang gunting, Phillips screw, saka katala o pliers pwede. Bali ito nakita nyo to, babakbakan nyo lang. Ayan. Tapos tabi nyo, may pandikit yan. Tapos pihitin nyo. Pihitin nyo lang. Tapos ingatan nyo baka mawala yung tornilyo. Ilapag nyo yung tornilyo. Tapos ito, inaangat lang to. Angat nyo na. Ito, pipihitin natin paluwag. Ay, isa lang, isang kamay lang gamit ko eh. Yan lang. Ayan, wala namang malalaglag yan eh. Tapos hipan nyo to. Hipan nyo. Pagka-ihip nyo, buhayin nyo yung pinaka main gripo nyo para bumulwak siya, lumabas yung dumi. Bali, lalagay ko muna sa tubig to. Punta ako sa main gripo. Ayun, bubuhayin ko kahit konti lang. Ayan siya, bubulwak na siya. Ayan, nakikita niya. Ayan, papatayin ko na. Tapos kakabit ko na. Kakabit ko na. Ipitan lang natin. Lalay lang, baka mabasag. Lalay lang. Ayan. Bali, ganyan pala pabuhay, tapos ano ba yun? Ganyan. Ganyan yung pabuhay, ganyan yung papatay. Tapos yung tornilyo natin. Ano yung tornilyo na wala pa. Inagos. Pero okay na yan. Ganyan lang. Kinakabit nyo, okay na yan. Naagos yung tornilyo. Bali, yan, kinakabit ko na. Bali, pinabuhay ko na rin yung tubig sa pinaka main tubigan natin. Ayan, lumakas na siya. Kaya lang paglilinis ng ganitong gripong plastic. Tapos punasan nyo to. Kasi ibabalik natin yung takip na may pandikit. Ayan, ito, ito, pandikit. Didiin nyo lang na ganyan. Okay na yan. Pag ayaw dumikit, punasan nyo. Tapos, lagyan nyo rugby, saka nyo idikit ulit. Kaya lang naman may takip yun, para lang doon sa may tornilyo para hindi kalawangin. Yun lang.